Isinagawa ang send-off ceremony ng Task Force Kapatid sa NEECO two Area one sa Barangay Calipahan, Talavera, Nueva Ecija noong November fifteen, twenty twenty-four. Pinangunahan ng Nueva Ecija Electric Cooperative o NEECO two Area one na ginanap upang magbigay suporta sa mga lugar na naapektuhan ng Bagyong Merce at Nika. Kasama sa seremonya ang kanilang pangulo na si Reynaldo Villanueva at ang General Manager ng NEECO two Area one na si Engineer Nelson de la Cruz. Dumalo rin sa okasyon si Attorney Janeene Depay-Colingan, Executive Director at General Manager ng Philippine Rural Electric Cooperative Association o PHILRECA, pati na rin si Congressman Presley De Jesus mula sa PHILRECA Party List. Nakiisa rin ang mga kinatawan ng National Electrification Administration o N E A at ang Central Luzon Electric Cooperative Association o CLECA na katuwang sa pagtatatag ng Task Force Kapatid. Ayon kay Reynaldo Villanueva, ang Task Force Kapatid ay binubuo ng labing apat na electric cooperative mula sa buong Central Luzon. Layunin nitong tumugon at magbigay ng tulong sa mga lugar na naapektuhan ng Bagyong Nika, kabilang ang mga lalawigan ng Isabela, Quirino at Cagayan. Ang grupo ay magtatrabaho upang maayos ang mga natumbang poste, naputol na mga linya ng kable ng kuryente at iba pang mga nasirang infrastruktura upang maibalik ang supply ng kuryente. Ang Task Force Kapatid ay nagpadala ng humigit kumulang isang daang tauhan at tatlumpung service vehicles, kabilang na ang boom truck, manlift at boring machines upang mapabilis na magpatuloy ang mga operasyon at maisaayos ang mga nasirang linya ng kuryente.
Meron po tayo ngayong uh, Task Force Kapatid na i-deploy po natin dun sa mga devastated areas po, especially sa Cagayan, Cagayan, uh, Cagayan Electric Cooperative two and sa Iselco one, Isabela Electric Cooperative one. Lagi na po natin itong ginagawa dahil kami po ay pinakamalaking contingent, yung Central Luzon. Uh, ito po ay naging advokasya na, na rin po namin na pagka po meron tayong kapatid na mga electric cooperatives na nasalanta ng recently na yung bagyong, dalawang bagyong dumating, ay uh, pinadadalan po natin para po ma maibsan o kaya po ay makatulong tayo sa restoration po ng uh, mga poste ng mga natumba doon po sa mga areas ng Cagayan at saka po ng Isabela. Ang kasama po dito ay umpisahan po natin sa Nueva Ecija one Electric Cooperative, NEECO two Area one, ito pong na bayan ng Talavera, NEECO two Area two, doon po sa bayan ng San Leonardo, ang uh, Tarelco one, Tarelco two, Sameco one, Sameco two, uh, Presco, Pelco one, Pelco two, Pelco three, at Aurora and Sahelco. Sahelco pa at uh, Zambales one, Zambales two, at Penelco.
Sa kanyang talumpati, ipinahayag ni Reynaldo Villanueva, Pangulo ng NEECO two Area one, ang kahalagahan ng pagkakaisa at kooperasyon ng mga electric cooperative sa pagbabalik ng kuryente sa mga apektadong komunidad. Sinabi rin ni Villanueva na ang Task Force Kapatid ay hindi lamang nakatutok sa mga nasirang lugar sa Region two. Nagbigay na rin sila ng tulong sa Albay, kabilang na ang mga poste ng kuryente at bigas na nagkakahalaga ng mahigit four point five milyong piso upang matulungan ang mga nasalantahan ng Bagyong Merce at Nika.
Meron na rin po tayong pinadala sa Albay na dalawang team po ng uh, boom truck. Dala po kami ng mga ilang poste roon at um, isang truck po na poste na siguro sixty pieces na poste and uh, mga bigas po yun. It's worth about four point five million. Yung pinadala lang po namin. Gagabayan po namin sila, palagi po namin i-remind sa kanila na sila ay mag-ingat dahil siyempre hindi po biro itong uh, tumulong at uh, mag-restore ng power, especially po sa mga, mga nakabuwal na poste na minsan meron pong uh, na-aksidente. Kaya po sana gabayan sila ng ating uh, mahal na Panginoon para wala pong uh, mangyari sa kanilang masama.
Sa huli, nag-iwan ng mensahe si Villanueva sa mga kasapi ng Task Force Kapatid. Binigyan diin din niya ang kahalagahan ng kanilang misyon at ang kanilang papel sa pagbabalik ng liwanag at kuryente sa mga komunidad na matagal nang walang elektrisidad. Ang Task Force Kapatid ay patuloy na magsisilbing pag-asa at tulong sa mga lugar na nasalanta ng kalamidad at ang kanilang layunin ay mapabilis ang pagbibigay ng serbisyo at makapagbigay liwanag sa mga apektadong pamilya. Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.